Good morning mga ka-Jules. Nandito ang ating kaibigan na si Boy.
Boy.
What's your name, Boy? Ayun. <laughs> Ano pong pangalan nyo, sir? Hindi, huwag kang tumawa kasi may mga viewers tayo sa ibang bansa, gano'n. Si Boy po ay taga Pangasinan, Kuliling yan.
Kuliling.
So siya po ay, siyempre, hindi naman natin mapagkakila na pinanganak na ganyan, ano po? Yan, masipag po ito. Yan, pakita mo, yan.
Ay.
So ngayon, may problema sa right hand, saka sa paa niya.
Yan.
Yan. So actually, siya po ay masipag yan. Masipag na kababayan to. Anong hanap buhay mo ngayon, sir?
Kalakal.
Kalakal yan. Uy, alam niyang Tagalog ng magbubuti, kalakal.
Sige.
So, pag sumisigaw ka, paano?
Hey! Bote!
Ah, tapos, bote, garapa, garapa.
Bote, dyaryo. Wala pa plastic.
Dapat ano, may nakaano na, naka-record, mas maganda. Yung parang nagtitinda ng taho, i-record mo na. Hi, pants ko muna. Hi, pants ko.
Ay, pan.
Ayan, pants mo rata. Ayan, masipag po ito na kababayan, kabarangay yan. You know, yan. Siya po'y bumibili ng mga, magkano ano ngayon, bote?
Piso.
Hmm?
Piso ito.
Mm-hmm.
Piso.
Kaya ito dati, nagbabike siya. Di ba nagbabike ka dati?
Hindi.
Oh, tapos di ba noon nakipaglaban ka na sa karera ng bike, nanalo ka ba?
Talo.
Dinaya mo daw sila eh.
Hindi, talo ako.
Ha? Talo ka, pero hindi mo sila dinaya. Balita ko, pangalawa ka eh.
Hindi, dito. Yung kalaban ko si Isoy. Isoy na rin
Ay, oh, si Isoy, oh. Kasi si Isoy, may kapansanan din, pero ang ginamit niya kamay.
Kamay, pinagbigay.
Ikaw, ang ginamit mo yung dila mo.
Hindi ito ah.
Ay, paa.
Hindi.
Kala ko. <laughs> So, ngayon, kaya na-video kita kasi nakita kitang masipag, ano po. Yan, sa mga, ano, KMJS na yan. KMJS na natin. Hindi, akala ko na KMJS ka na.
Hindi pa.
Ano ba yan? Paano mo paandarin yung motor mo?
Madali lang. Ay.
May kick pa.
Okay.
Yan, nagkikick pa siya, yan. Yan, kinikick pa niya. Uy, tapos, ay, ang ginagamit mo namang pag-accelerate, yung ito. Paano? Ay, galing mo talaga. Hindi masakit yan. Ito namang paa, paano yung kambyo mo? Paano yung kambyo sa paa? Ay, bawat abante, kinakambyo mo dyan. I see. So, ingat ka. Kasi baka mamaya masalubong mo yung mabibilis. Pero yung iba, si Isoy, may ano siya, ginamit na kawayan. So, pwede rin nating improvise yung sakyan niya.
Kawayan, oh, malay nyo, may nakikinig sa atin, oh, bigyan ka ng, baka gusto mo yung ano, yung may pindutan na lang, remote. I-remote mo na lang. Oh, pwede yun. May nakita ko, remote control siya, oh.
Pwede, pwede.
Kahit natutulog, umaandar. Pwede mag-drive. Oo, sasabihin mo lang yung pupuntahan mo. Kung ano, punta ka ng barangay, ano, ganon. Pipindot mo lang yung boy. Kahit kumakain ka, pwede rin. Gusto mong ganon, nasakyan. Malay mo, may mga nakikinig sa atin. Di, totoo po, ito ang ano niya, hanap buhay niya. So ilang taon ka nagkakalakal? Ilang taon na?
Matagal na.
May ilang taon ka na ngayon?
42.
42. So ilang taon ka nag-start?
Yeah. 15.
Pero sa totoo lang, si Boy, kilala ko na noon. At minsan nung napasyal ako sa bahay mo, di ba, gumagawa ka ng bike din. Marunong kang magmekaniko ng bike. Ito kaya mo rin gawin.
Okay,
Oh, imagine, oh. So, hindi po hadlang ang kapansanan, ano, Boy? So, hindi siya hadlang ang kapansanan para tayo ay magtrabaho. Kasi maraming malalakas ngayon, nanghihingi na lang, ano, Boy? Kaya anong advice mo sa kanila? Ano pwede mo ipayo?
na,
English na English na kasi namimiss the English. Marunong ka man English?
hindi.
Sige, kahit na short, ano lang.
Konta lang.
Hindi mo alam.
Hindi ko alam eh.
Okay.
Tagalog na lang.
Sige, anong pwede mo i-advise sa mga malalakas eh, umaasa sa ano?
Magtrabaho sila, gano'n.
Tapos,
Tapos,
magsikap.
magsikap, ano na.
Saka hindi adlang ka mo yung tulad mo.
Para hindi sila adlang.
Oo.
Eh, ganito ako, nagtatrabaho ako.
Yan. So may pamilya ka na?
Oh, hindi wala pa.
Wala pa.
Hindi ako humihingi ng kwan.
Hindi naman masama actually kung may magbibigay sa'yo, tanggapin mo lang.
Umaasa ako sa mga magulang ko, hindi ako umaasa sa sariling kayod, sarili.
Sige. Oo. Kaya kung may buti kayo dyan, hindi lang buti, yan. Plastic, lata.
Binibigyan nila ko. Hindi nila pinabababa.
Tama lang naman yun. Tapos sa may bibinta ito, sa Kuliling.
Hindi, sa Tarisi.
Sa, ayan. Kaya yon ang hanap buhay niya, pa after na makabili or may nagbibigay, ito, titimbangin na lang to.
Ay, Magtaking.
Yan, titimbangin na lang. So, alis, sayang din. Ito, mahulog to, boy, oh. Dapat may ano ka, sako. Nahulog yung mga yan. Tapos ito.
Hindi, hindi naman.
Itong tabo, pwede pa, oh.
Hindi na, basag, basag.
Ha? 20-20 ka mo.
<laughs>
<laughs> 20-20, depende sa klase. Yan, yun lang po, mga ka-Jules, ano po. Si Boy po ay, ano pangalan mo totoo?
Birthday.
Ha?
December 25.
Hindi, yung pangalan mong totoo.
Leonardo.
Leonardo Diqueras.
Diqueras.
Oh, yan, taga Barangay Kuliling po ng San Carlos.
Ang birthday ko ay December 25. Ay,
Uy, uy, sinasabi ang birthday para padalhan ng regalo. Kaya hindi mo birthday boy, bibigyan ka nila. Yan, kumain ka na. Buti kumain ka na. Hindi ako nagluto eh. <laughs> Hindi, kaibigan ko siya, kaya ngayon papupuntahin ko sa bahay, ta mamaya babalik. May mga pwede nating ibigay doon na ano po. So, bye-bye. Magbabay ka na. Okay, bye-bye. Ka Jules. Ingat ka, boy.